Isa to sa mga hinahanap ko na baga ng baka dito sa Tondo, Maynila. Naaalala ko pa noon, may nakainan ako sa Quiapo sa bandang Hidalgo at kung saan doon ako bumibili ng mga D V D player at pagtapos nun ay magpo-food trip sa isa sa mga pinakamasarap na O G na nagluluto ng baga ng baka doon sa Quiapo. At nung nawala na sila, bigla na lang ako nalungkot. At dito ko lang pala sila makikita sa may Arpapa, Tondo, Manila.
Actually, eto, tropa, sila yung uh, dati ka nagtrabaho sa ano, no? Doon sa Hidalgo ng baga, no?
Dad, opo.
Actually, yun ang hinahanap ko. So, nakita ko siya, kaso yung amo niya wala na. So, nagtinda na rin siya ng ano. Yung, eto naman, minana mo sa sa amo mo rin, no?
Sa, sa amo ko po. ninety-two, nineteen ninety-one to
Ito yung hinahanap kong baga na medyo matamis-tamis, tapos baka. Yan yan, na tropa, oh. Tapos, uh, ang price niya, dos tres pa rin ba o ano? Price niya ngayon?
lima na.
Ah, lima, lima. Sige, mamaya, bigyan mo ako ng twenty, ha. Pagluto mo ako ng twenty, twenty pesos. Yan, o, tropa, oh. Ito yung hinahanap ko sa Quiapo. At alam mo kung bakit ko siya na ano, tropa? Kinu-, kinuwento niya na dati siya nagtatrabaho sa Hidalgo. So, ba't nawala yun sa ano, Hidalgo?
Eh, umuwi na po yung amo ko sa Bulacan eh.
Ah, umuwi na. Alam mo, ang tagal kong hinahanap yun. Wala na. Actually, siya yung kauna-unahan talaga nagbaga eh, no?
Opo. Sa may eh, unahan po pag akit po ng ano, Hidalgo po.
Oh, sa may, ano, doon sa may Jollibee.
Ay, sa may, opo.
Alam mo yung Jollibee? Tapos bilihan ng D V D.
Opo.
Yun. Tapos ang katabi nito, tropa, yun nga, yung mga nagtotok neneng, mga ano, yun yung mga katabi niyan.
Opo.
Isa to sa mga pinakamasarap na baga na matitikman mo dito sa Maynila. Kasi baka to eh. Yan oh. Kung mahilig ka sa mga street foods, kung mahilig ka sa mga, yung alam mo, pang-uric style na pagkain, ako bagay na bagay para sa inyo to. Ito. Pulutan, yan. Pwede rin ulam to eh, yung baga. Naku, masarap to, promise. Napakasarap niyan.
Sa mga mahihilig mag-food trip dyan at paborito, ang baga ng baka, tara food trip tayo sa Manila. So ano pang hinihintay natin mga katropa? Tara, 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 tara na!
Uy, baka kita ako dyan, ah.
De, sige, bigyan mo ako ng ano ah.
Bigyan mo ako ng beat.
Limang piso niyan ah, limang piso. Ah, limang piso tuloy. Ah, twenty pesos po pala niyan. Bigyan mo ako ng ah, twenty pesos niyan. Luto na siya.
Opo.
Tapos, meron ka siyang side dish. Anong side dish mo? Ay, may penoy pala siya. Ito, yung penoy niya, oh. Balot penoy, yan. Ang price ay eighteen tsaka twenty-three. Tapos, may soft drinks siya na, anong ano po yun na to? May yelo.
Opo.
Sige, bigyan mo na lang ako ng twenty pesos ito, tapos yung soft drinks mo. Yun, oh. Sarap po.
Para mag-food trip dito.
Talagang Food Trip Philippines.
Yan. Ay, sorry. Nay, pengi po ako ng twenty pesos po ng ano. Yan, oh, tropa, oh. Grabe yung ano niya, oh. Ayan, oh. twenty pesos. Nay, yan, di pang vlogger, ha. <laughs> Ano lang, yung tariyang ano lang. Yan. So, ito twenty pesos niya. Tapos, bigyan mo rin ako ng ano. Tag dito, bigyan mo rin ako ng soft drinks. Yan. Ito yung soft drinks. Tapos, ito po, yung soft drinks. Magkano naman po siya?
ten po.
ten pesos siya. So, royal po ang ano ko, gusto ko. So, samahan mo ng ganito. Yan, kung may food trip ka. Tapos, ito. At ang katabi nito, yan si tatay, oh. Oh, diba? Sobrang panalong food trip mo dito. At meron din ano doon, mga tuhog-tuhog doon sa gilid. Pwede kayong uh, umorder. Ito na yung ano niya, soft drinks. Yan. So, ayan, ten pesos yan. Yan. So, ayan na. Bagay na bagay sa ating food tripan. Ito, tropa, yung uh, mismo uh, baga niya na worth twenty pesos. May limang piso sa tuhog ito. Yan. At may masarap na suka. Ayan. Pag nilagyan natin ng suka yan. Mm, suka. Boom. Diba? At yan, tikman na natin siya. Tapos, kung gusto niyo naman na kumauhaw kayo, meron kayo dito ten pesos. Royal Sprite na may yelo. Pagsamahin mo dito sa ano yan. So, tikman na natin. Eto na siya, tropa. O, yan. Yan. Yung uh, mismong baga niya. Worth ten pesos. Yan. Mm. So, first bite. Mm, huh? Grabe. Ito, baga to. Ang masarap dito, tropa, malasa siya. Actually, malasa talaga siya.
Solid yung ano niya. Ito yung hinahanap natin sa Quiapo. Doon siya nagtatrabaho pala before. Nakita natin dito sa Arpapa, Corner Herrera. At isa to sa magandang uh, putripan dito sa Manila, Arpapa. Ito, panalo. Hmm. Solid. Kasama mo pa lang malamig na soft drinks.